Umaasa ka ba sa Diyos para sa isang bagong simula? Kailangan mo ba ng pagbabago sa buhay at kwento? Kung nais kong tiyakin sa iyo na ibibigay ng Diyos ang nais ng iyong puso. Kaya naman kailangan mong malaman ang mga palatandaan na nagpapakita ng pagkilos ng Diyos para sa pagbabago sa iyong buhay. Sa video ngayon, ibubunyag ko ang mga palatandaang ito at kung ano ang kailangan mong gawin sa panahong ito ng iyong buhay. Gayun din, tiyaking panoorin mo ang video na ito hanggang sa dulo, dahil magdarasal ako ng ilang mga panalangin na magpapabago sa iyong buhay. Bago tayo magpatuloy, tandaan na mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa. Ang Diyos ay Diyos ng promosyon, kaya naman ang kanyang mga awa ay bago tuwing umaga. Hindi niya kailanman babaguhin ang kanyang pagkatao at pagkatao, gayunpaman, pinagbubuti niya ang kanyang gawain araw-araw, na nagdadala ng pagbabago kung kinakailangan. Ikaw ay gawa ng Diyos, ikaw ang kanyang pinakadakilang nilikha. Ibig sabihin, may katiyakan na babaguhin ng Diyos ang iyong buhay at kwento. Nag-aalala lamang siya sa iyong paglaki, kaya naman inihahanda ka niya ng maaga. Ang pagbabago ay darating pagkatapos ng isang panahon ng paghihintay at paghahanda. Ngayon, ano ang mga palatandaan na babaguhin ng Diyos ang iyong kwento? Ano ang mga punto sa isang pambihirang tagumpay sa iyong buhay? Dapat mong bigyang pansin ang mga palatandaang ito dahil ang ilan sa mga ito ay mukhang basic at kahit na negatibo. Una, kapag nagsimula kang makatagpo ng ilang mga krisis, ito ay isang senyales na malapit nang baguhin ng Diyos ang iyong buhay. Nakatanggap ka lang ba ng dismissal letter? Nakikipaglaban ka ba sa mga problema sa pananalapi? Nagtitiwala ka ba sa Diyos para sa isang bata, kasama ng iba pang umiiral na mga problema? Ang lahat ng ito ay mga palatandaan na ang Diyos ay malapit nang gumawa ng isang bagay na hindi pangkaraniwan sa iyong buhay. Isaalang-alang ang kwento ng balo ng Sarepta sa isa Mga Hari 17, 9-16 na. Ipinadala ng Diyos si Elias sa babaeng ito para sa ikabubuhay, gayunpaman, ang kanyang mga salita ay nagpapakita na siya ay dumaan sa isang mahirap na oras. Nang humiling si Elias ng pagkain, sinabi niya sa isa Mga Hari 17 oras 12 minuto, "Tulad ng buhay ang Panginoon mong Diyos," sagot niya, "wala akong tinapay, isang dakot na harina lang sa banga at kaunting langis ng oliba. Sa isang pitsel, ako'y namumulot ng ilang patpat upang iuwi at ipaghahanda ng pagkain para sa aking sarili at sa aking anak, upang kami ay makakain at mamatay." Napagpasyahan ng balo na ito na ang pagkain bago siya ay ang kanyang huling pagkain. Ang kanyang bansa ay dumaranas ng taggutom at ito ay tumama sa kanya ng husto. Maaari ka ring dumaan sa isang mahirap na hamon tulad nito. Kailangan kong maniwala ka na babaguhin ng Diyos ang iyong kwento ng hindi inaasahan.
Makakaharap mo ang isang banal na pagdalaw na magpapabago sa iyong buhay. Lingid sa kaalaman ng balo, may plano ang Diyos na baguhin ang kanyang kwento sa pamamagitan ni Elias. Nang sabihin niya sa kanya ang plano niyang kumain at mamatay, nagpropesya si Elias, at nagbago ang kwento ng balo. Pinlano niyang kainin ang kanyang huling pagkain, ngunit binago ng Diyos ang kanyang huling pagkain sa isang masaganang mapagkukunan na nagpakain sa kanyang sambahayan sa buong taggutom. Ito ang magagawa ng Diyos sa buhay ng sinuman, mababago niya ang iyong kwento sa loob ng ilang segundo. Sa makatuwid, kailangan kong maniwala ka na ang hamon na ito ay hindi ang katapusan ng iyong buhay. Sa halip, tingnan ito bilang isang pagkakataon upang matuto. Maaaring ginagamit ito ng Diyos para buuin ang iyong pagkatao, dahil alam niya na kung hindi ka niya hinuhubog, maaaring makaligtaan mo ang kaluwalhatian. Kaya, manatili at matuto, bibigyan ka ng Diyos ng bagong kanta sa lalong madaling panahon. Ang isa pang palatandaan ng pagbabago sa iyong buhay ay kapag nalilito ka kung ano ang gagawin. Mayroon bang isang kakilakilabot na sitwasyon na nagdulot sa iyo ng lubos na kalituhan? Ito ay isa pang palatandaan na babaguhin ng Diyos ang iyong kwento. Maaaring ginulo ka ng Diyos upang makalakad ka sa kalinawan ng layunin at kanyang kalooban. Kung hindi ka malito, maaaring hindi ka na makahanap ng bagong paraan. Ang estado ng pagkalito ay nagpapaalala rin sa iyo na umasa sa karunungan ng Diyos. Sinasabi sa Kawikaan 3:5-6, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo, at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan, sa lahat ng iyong mga lakad ay pasakop ka sa Kanya, at Kanyang itutuwid ang iyong mga landas. Kaya, kapag hindi mo alam kung ano ang gagawin, gusto ng Diyos na lumapit ka sa Kanya. Siya ay handa na magbigay ng liwanag sa iyong kalituhan, at ang liwanag na ito ay magliliwanag sa iyong buhay magpakailanman. May isa pang kawili-wiling kwento ng isang balo sa Biblia. Ang balo na ito ay asawa ng isang propeta. Sa kasamaang palad, namatay ang propeta, ngunit nag-iwan ng mga utang bilang pamana sa kanyang asawa at mga anak. Pagkaraan ng ilang panahon, dumating ang mga pinagkakautangan at kinuha ang mga anak ng babae. Nataranta siya at hindi alam ang gagawin. Gayunpaman, ang kanyang pagkalito ay humantong sa kanya na gumawa ng isang mahalagang hakbang, pumunta siya kay Eliseo at sumigaw. Ito ay katulad ng pagpunta sa Diyos para sa tulong kapag nalilito. Hindi mo dapat subukang alamin ang mga bagay sa iyong sarili dahil hindi mo kaya. Ang sigaw ng balo kay Eliseo ang nagpabago sa kanyang kwento. Tinanong ni Eliseo kung ano ang mayroon siya sa bahay, at sumagot siya na mayroon lamang siyang banga ng langis. Iyon lang ang kailangan niya para pumasok sa bagong bukang liwayway.
Sinabi sa kanya ni Eliseo na humiram ng maraming sisidlan hangga't maaari, pagkatapos ay simulan ang pagbuhos ng kanyang langis sa mga ito. Sinabi niya na ang langis ay hindi titigil sa pag-agos hangga't hindi niya napupuno ang huling sisidlan. Sinasabi sa 2 Hari 4, 5-7, kaya't siya'y umalis sa kanya at isinara ang pinto sa kanya at sa kanyang mga anak, na nagdala ng mga sisidlan sa kanya at kanyang ibinuhos. Nang mapuno ang mga sisidlan, sinabi niya sa kanyang anak, "Dalhan mo ako ng isa pang sisidlan," ngunit sumagot siya, "Wala nang sisidlan pa," at ang langis ay naiwan at siya'y naparoon at sinabi sa lalaki ng Diyos, at sinabi niya, "Humayo ka. Ibenta mo ang langis at bayaran mo ang iyong utang, at mabuhay, ikaw at ang iyong mga anak, sa iba." Ginawa niya ang itinuro sa kanya ng propeta, at nagbago ang kanyang kwento. Siya ay naging isang mangangalakal ng langis sa loob ng isang araw at binayaran ang lahat ng kanyang mga utang. May mahalagang aral na matututunan mula sa maikling kwentong ito: ang kailangan mo para sa pagbabago ay maaaring nasa iyong kamay. Gayunpaman, kailangan mong sumigaw sa Diyos bago mo ito makilala. Kaya, ang estado ng pagkalito ay maaaring maging isang magandang sitwasyon. Ito ay isang tawag sa presensya ng Diyos, at kapag nagpakita ka sa kanyang presensya, ang iyong buhay ay hindi kailanman mananatiling pareho. Ang isa pang nakakahimok na palatandaan na may bagong darating sa iyong buhay ay ang kawalan ng kapayapaan. Maaaring matagal ka nang nasa trabaho at komportable, ngunit biglang umalis ang kapayapaan at kasiyahan, at nanabik ang iyong puso. Maaaring ito ang sinasabi sa iyo ng Diyos na kailangan mong lumipat sa susunod na yugto ng iyong buhay. Maaaring matagal ka nang nasa isang relasyon, ngunit biglang nawala ng interes sa individual. Sinusubukan mong humanap ng dahilan, ngunit hindi mo mahawakan ang anuman. Ito ay maaaring hinihimok ka ng Diyos na putulin ang mga relasyon. Ang matinding pananabik para sa isang pagbabago ay para sa iyo na umalis sa iyong comfort zone, at kapag ginawa mo ito, matutuklasan mo na ang Diyos ay naglagay ng isang mas mahusay na pagpipilian sa unahan. Sa katulad na paraan, maaaring simulan ng Diyos na alisin ang mga bagay na humahadlang sa iyong paglaki. Sisimulan niyang alisin ang mga bagay na pumipigil sa iyo sa paglakad sa kanyang kalooban. Nais niyang baguhin ang iyong buhay, gayunpaman, maaaring may mga hadlang na pumipigil dito na maging katotohanan. Hindi isasaalang-alang ng Diyos kung gaano kahalaga sa iyo ang mga bagay na ito, ang iyong maluwalhating tadhana ay mahalaga sa Kanya. Ang mga bagay na ito ay maaaring pagkain, aktibidad, kaibigan, gawi, o anumang bagay. Hindi magdadalawang isip ang Diyos na alisin sila sa iyong buhay.
At kapag ginawa niya ito, papasukin niya ang mga bagong tao, gawi, at pagpapahalaga na mahalaga sa iyong kapalaran. Kapag nakita mong nangyayari ang mga ito, iayon ang iyong sarili sa kanyang kalooban at hayaan ang mga ito. Ito ay isang paglipat sa isang bagong buhay. Nakakaramdam ka rin ba ng stagnant o stranded sa isang posisyon? Ito ay maaaring isang senyales na nais ng Diyos na baguhin ang iyong kwento. Ang ugat ng pakiramdam na ito ay na kanyang pinupukaw ang pagkagutom para sa mga bagong pagkakataon sa loob mo. Kung hindi ka magiging hindi komportable, maaaring hindi ka umiyak o humakbang sa isang bagong bukang liwayway. Kung hindi ka pagod sa iyong sitwasyon, patuloy kang mamamahala at mananatili sa parehong lugar. Ang kwento ng Jabez ay nagkakahalaga ng pagsusuri sa bagay na ito. Pinangalanan siya ng ina ni Jabez na Jabez, kaagad pagkatapos ng kanyang kapanganakan. Ano ang kahulugan ng pangalang ito? Isang anak ng sakit o kalungkutan. Ang stigma na ito ay nabuhay kay Jabez hanggang isang umaga nang siya ay napagod sa kanyang katayuan at sumigaw sa Diyos. Sinasabi ng Isa Kronika 4 oras 10 minuto, si Jabez ay sumigaw sa Diyos ng Israel, "O, naway pagpalain mo ako at palakihin ang aking teritoryo. Sumainyo nawa ang iyong kamay at ilayo mo ako sa kapahamakan upang ako ay malaya sa sakit." At pinagbigyan ng Diyos ang kanyang kahilingan. Kailangan mong bigyang pansin ang panalangin ni Jabez. Una, sinabi niya na dapat pakisuyong palakihin ng Diyos ang kanyang teritoryo. Ito ay nagpapakita na sinukat ni Jabez ang kanyang impluensya at natuklasan na ito ay wala. Kaya, hindi siya komportable sa mababang katayuan at sumigaw. Kung ang pakiramdam na ito ng pagwawalang kilos ay hindi nangyari kay Jabez, siya ay nanatili sana sa buong buhay niya. Iyan ang kailangan mong gawin kung hindi ka komportable sa iyong katayuan. Nais ng Diyos na palakihin ka, ngunit kailangan mong sumigaw. At habang sumisigaw ka, narito ang isa pang palatandaan na makikita mo, magsisimulang magbukas ang mga pinto para sa iyo sa hindi inaasahang paraan. Magtataka ka kung bakit parang pinapaboran ka ng lahat. Magtataka ka kung bakit ikaw ang tumatanggap ng mga kontrata. Ang lahat ng ito ay mga palatandaan na sinimula ng Diyos na baguhin ang iyong kwento. Ngayon, may mga bagay na kailangan mong laging gawin bago baguhin ng Diyos ang iyong buhay. Kailangan mong isagawa ang mga ito upang kapag ang mga palatandaan ay nagpakita sa iyong buhay, hindi mo ito makaligtaan.
Kailangan mo ring gawin ang mga bagay na ito upang hindi mo sabotahe ang gawain ng Diyos sa iyong buhay. Una, dapat mong laging tandaan na ang Diyos ay kasama mo. Madaling mawala sa paningin ang presensya ng Diyos kapag nagiging mahirap ang sitwasyon. Ang ilan ay naniniwala sa kasinungalingan na pinabayaan sila ng Diyos, kaya iniwan nila ang daan ng Diyos at lumalakad sa daan ng mundo. Sa pagtatapos ng araw, nawala sila sa plano ng Diyos, at ang kanilang kwento ay hindi nagbabago para sa mas mahusay. Minamahal, hindi dapat ito ang iyong bahagi. Ang Diyos ay kasama mo, hindi ka niya pababayaan. Ikaw ay nahaharap sa mga kapighasyan ngayon, ngunit huwag kalimutan na sinabi ni Jesus na siya ay nagtagumpay sa kanila para sa iyo. Ang kalaban ay nagplano sa panahong ito upang wakasan ang iyong kapalaran, ngunit itinakda ni Jesus ang oras na ito upang baguhin ang iyong katayuan. Pagkatapos ng panahong ito ng iyong buhay, hahakbang ka sa iyong kaluwalhatian. Gayon din, dapat mong tandaan na hanapin ang Diyos at humingi ng karunungan. Hindi magbabago ang iyong buhay kung patuloy mong hahabulin ang iyong sariling mga ambisyon. Kung ang iyong mga hangarin pa rin ang iyong pangunahing layunin sa buhay, hindi mo maasahan ang pagbabago ng kwento. At kung ikaw ang tipo na naghahanap ng pabor sa mga lalaki, maaari kang mabigo. Kaya't ituon mo ang iyong pansin sa Panginoon. Alam ni Jabez na walang makakatulong sa kanya, tinalikuran siya ng kanyang mga kamag-anak. Sa halip na kitilin ang kanyang buhay, hinanap niya ang mukha ng Diyos, at binago ng Diyos ang kanyang kwento. Nakaulat ang Biblia na siya ay mas marangal kaysa sa kanyang mga kapatid. Nagbago ang kanyang buhay dahil nagtiwala siya sa Panginoon. Walang magagawa ang Diyos para sa iyo. Kailangan mo lamang na patuloy na hanapin ang kanyang mukha. Maaari niyang baliin ang mga salinlahi na pamatok sa iyong leeg, kaya kanyang pagalingin at pagalingin ka pa. Maaari ka niyang ikonekta sa iyong kasosyo sa buhay at agad na baguhin ang iyong katayuan. Walang magagawa ang Diyos. Gayunpaman, ang tanging kondisyon ay hanapin mo siya ng buong puso at hindi ka niya ilalagay sa kahihiyan. Gayon din, dapat kang manatiling nakasalig sa katotohanan. Hindi ka maaaring maging kung ano ang hindi mo pinaniniwalaan. Kaya naman kailangan mong basahin ang salita ng Diyos at makita kung paano niya binago ang buhay ng mga tao. Ito ay isang patotoo na babaguhin ng Diyos ang iyong buhay. Ang pagbabasa ng kanyang salita ay magpapaalala rin sa iyo ng pag-ibig ng Diyos. Ipapaalam sa iyo ng kanyang salita na ang iyong mga kapighasyan at pagsubok ay mga instrumento lamang ng pagbabago, hindi sila para sa iyong pagbagsak, ngunit para sa iyong tagumpay. At habang binabasa mo ang kanyang salita, dapat kang magtiwala sa kanya upang tapusin ang gawain na sinimulan niya sa iyo.
Ang Diyos ay walang hindi natapos na proyekto. Nilikha ka niya upang makapagtiwala ka sa Kanya na akayin ka sa kaluwalhatian. Dapat mong tandaan na palaging sisikapin ng dyablo na takutin ka. Gagawin niya ang lahat para magtanim ng takot sa puso mo. Bibigyan ka niya ng 101 dahilan kung bakit hinding-hindi babaguhin ng Diyos ang kwento mo. Hindi ka dapat maniwala sa kasinungalingang ito, hindi dapat matitinag ang iyong pananampalataya. Ang isang pangunahing bagay na maaaring magduda sa salita ng Diyos at makaligtaan ang kanyang mga plano para sa iyo ay paghahambing. Kapag tumingin ka sa paligid, makikita mo ang buhay ng mga tao na tumatanggap ng napakalaking pagbabago. Kapag nakaupo ka sa simbahan, patuloy na nagbibigay ng patotoo ang mga tao sa katapatan ng Diyos sa kanila, at pagkatapos ay nagtataka ka kung bakit hindi ka binigyan ng patotoo ng Diyos. Makinig, hindi ka kinalimutan ng Diyos, at magtiwala ka sa akin, sasagutin niya ang iyong mga panalangin sa takdang panahon. Pansinin na sinabi ko sa takdang panahon, hindi sa sarili mong panahon. Ang kailangan mo lang gawin ay manatiling nakatuon sa Kanya. Ang Diyos ay Diyos ng mga sorpresa. Darating ang iyong pagbabago ng hindi mo inaasahan. Ang iyong mga pagpapala ay hindi lilipas sa iyo. Nakakagulat na binayaran niya ang utang ng balo na tumakbo kay Eliseo para humingi ng tulong. Binago niya bigla ang kwento ni Jabez. Maniwala ka sa akin, ang sayo ay hindi maiiba, makakatanggap ka ng isang banal na pagbabalik ng biglaan. Gayunpaman, maaaring pigilan ng kasalanan ang Diyos sa pag-ikot ng iyong buhay. Kung gusto mong baguhin ng Diyos ang iyong kwento, dapat kang tumakas sa kasalanan at mamuhay ng matuwid. Kung hindi mo isinuko ang iyong buhay kay Jesus, ngayon na ang oras para gawin iyon upang hindi mo makaligtaan ang kaayusan ng Diyos sa iyong buhay. Hangga't nabubuhay ka ng tunay na pagmamahal at pangako sa Diyos, wala kang dapat ikatakot, magbabago ang iyong buhay para sa kabutihan. Ngayon, kailangan mong ialay ang iyong buhay sa Diyos sa panalangin. Iyan ang praktikal na paraan ng paghahanap sa Kanyang mukha. Kailangan mong sabihin sa Kanya na naghahanap ka ng pagbabago sa iyong buhay. Kailangan mong ipaalam sa Kanya ang iyong kasalukuyang mga kalagayan. Sinagot ng Diyos si Jacob nang siya ay sumigaw para sa pagpapalit ng pangalan, pinalitan niya ang kanyang pangalan mula Jacob sa Israel. Ngayon, habang nagdarasal ka, babaguhin ng Diyos ang iyong kwento. Babaguhin niya ang iyong buhay. Ngayon ay oras na upang manalangin. Makapangyarihang Diyos, binabasbasan ko ang iyong banal na pangalan ngayon.
Salamat sa mga salitang ipinadala mo sa buhay ko. Naniniwala akong babaguhin mo ang aking kwento. Alam ko na hinding-hindi mo ako iiwan o pababayaan. Salamat sa biyayang mapabilang sa iyong mga anak na lalaki at babae. Tanging ang mga iyo lamang ang makakaasa ng pagbabago sa buhay. Alam ko na habang nananalangin ako, diringgin mo ako at ibibigay mo ang mga sagot sa aking mga kahilingan. Panginoon, nagpapakumbaba ako sa harap ng iyong trono. Humihingi ako ng awa sa anumang bagay na maaaring humadlang sa banal na promosyon at pagbabago sa aking buhay. Hinihiling ko na patawarin mo ako sa lahat ng aking pagkukulang. Ihiwalay mo ako sa lahat ng uri ng pag-ugali na maaaring pigilan ang iyong liwanag sa aking buhay. Mula ngayon, ihahanay ko ang aking buhay sa iyong kalooban. Talagang hinahangad ko ang pagbabago, nagsimula ang pagbabagong ito sa aking relasyon sa iyo, at alam kong ito ay magliliwanag sa bawat aspeto ng aking buhay. Panginoon, nagsimula na akong makakita ng mga palatandaan na babaguhin mo ang aking kwento. Hindi sila kasiya-siya, ngunit pinili kong magtiwala sa iyo gayunpaman. Alam kong lalakad ka kasama ko sa panahong ito hanggang sa pumasok ako sa aking kasaganaan. Ako ay sumusuko sa iyong panahon, ngunit nananalangin pa rin na huwag mong patagalin ang pag-ikot ng aking buhay. Masyadong mabigat ang pangungutya at kahihiyan na hindi ko kayang tiisin. Sa kabila nito, pinili kong umasa sa iyong salita. Ginawa mo ito sa buhay ni Jabez, ni Jacob, at ng balo ng Sarepta, kaya naman, nakatitiyak akong gagawin mo ito sa buhay ko ngayon. Sinisikap ng dyablo na bawasan ang aking pananampalataya sa iyo. Tulungan mo akong huwag umayon sa kanyang mga kasinungalingan. Ako ay magpakailanman maniniwala na ikaw ay may magandang plano para sa akin. Gumawa ng isang himala sa aking buhay. Matagal na akong nagkakaroon ng financial constraints, mangyaring baguhin ang aking kwento tulad ng ginawa mo para sa balo. Naging pinagmumulan siya ng pagpapala sa iba, mangyaring hayaang pagpalain din ng aking buhay ang iba. Umaasa ako sa iyo para sa isang himala sa aking kalusugan. Mangyaring ibalik ang aking kalusugan ngayon, ang sakit na ito ay hindi dapat umani sa aking buhay. Ginawa mo ito noon sa buhay ni Hezekias, nagdagdag ka ng 15 taon sa kanyang mga araw. Dagdagan mo ang aking mga araw, Ama. Baguhin ang aking kwento mula sa naghihingalo na tao sa malusog na tao. Panginoon, alam mo ang mga lugar kung saan kailangan kong dalawin. Asikasuhin mo sila. Tulad ni Jacob, hindi kita pababayaan hanggat hindi mo binabago ang buhay ko. Hindi kita bibitawan hanggat hindi mo binabago ang kwento ko. Naniniwala ako na dininig mo ang aking mga panalangin.
Salamat sa bagong pangalan at bagong buhay. Salamat dahil hindi na ako katulad ng dati. Sinasamba ko ang iyong pangalan dahil pinagaling mo ako at pinalawak ang aking teritoryo. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung naapektuhan ka ng video na ito sa anumang paraan, pindutin ang like button. Gayon din, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang mga mensaheng nakakapagpasigla ng kaluluwa. Pagpalain ka ng Diyos. See you sa susunod na video.